Yan, kailangan natin ng kandila, lalo na sa undas. Maglinis ng mga nicho. Pag nag-barbecue kayo, maglagay kayo ng dahon ng lansones. <clears throat> Para tumaboy ang lamok. Para hindi kayo makagat ng lamok habang bibisitahin ko naman ang aking ubas. Pangwalong ani. Pang siyam na ani na pala. Yan ang mga nahulog na paglaruan ng pusa. Yan. Ito ang mga natira. Ngayon, maghahanap uli ako ng hinog. Yun ang aanihin ko. Yan, itong bird scare, bird, scare birds. Kung saan saan yan sumasabit. Kaya minsan nakakapuslit din ng mga ito namang mga dahon, mga sapot inaalis. Kailangan yung mga supot na plastic, huwag nyo itatapon. Pwedeng lalagyan ng mga tuyong dry leaves, tuyong dahon.